Grabe. Uri usog ang mga bulaklak oh, nagkaroon ng mga yellow. Yan oh. Ayan oh. Mga ano yan oh. Ang mga damo nila nagkaroon ng mga yellow. We're going to Bundang again. Ganda ng bulaklak no, pero palaya na siya. Yan oh. Yan. Diba? Nagkaroon din ng mga yellow-yellow. Yan oh. Nangalaglag na yung mga dahon. Ayan oh. Nangalaya na yung mga kahoy. Malapit na siya mag-fall ang mga dahon. Tingnan niyo yung ano, bulaklak, dulo ng bulaklak. Di ba? Kala mo puti, mga yellow yan. Nagpe-freeze. I mean, yan. Grabe, kuya usog oh. Nagyeyelo. Autumn pa lang ngayon, autumn. Lalo na daw sa winter. Next month or mga end of this month. Grabe. Hello everyone. Good morning. Grabe. Ang lamig dito sa Japan. Ayan oh. Yung mga bulaklak oh. Nagpe-freeze. Ayan oh. Mga yelo. Nagyeyelo ba? Huh? Nagyeyelo yung mga ano, dulo ng, ayan. Ayan oh. Diba? Nagyeyelo yung <laughs> ano, mga bulaklak. Ayan. Ayun, akala mo ano niya, akala mo puti lang. Di, yelo. Yelo talaga as in.
Bata, oh. Ganyan sila dito sa Japan.
おはようございます。
Ay. Oh, 'di ba? Nag-greet sila. Meron pa, oh. May dala-dalang flag yung ano nila, pinuno. Tingnan niyo yung sasakyan, oh. Ayan.
あるよ。
Oh, di ba? Nag-greet sila. Ang babait ng mga bata dito. Ako'y pauwi na kay ang aking alaga din naman. Yan. Thank you for watching, guys.